Ba yan, General Gapas? Hindi po ba SOP kapag may operasyon, arresting operation man ito, pero nagresulta sa ganitong putukan, may napatay pa? Hindi ba SOP ang pagkondukta ng paraffin test?
Yes, Your Honor.
Katanggap-tanggap po bang tanggihan?
So that's why kasama na ito dun sa mga administrative na kaso nila, ma'am, na haharapin, ma'am, because of this.
And Mr. Chair, mamaya itatanong ko kung hanggang administrative lang ba, wala bang criminal. Besides, General, meron po bang na-recover na mga bala o basyo dun sa scene of the killing?
According to the SOCO, ma'am, wala po silang nakuwang material evidence in the crime scene.
Isa pa pong misteryo.
So merong, alam mo, yeah, alam mo, kayong dalawa, Carpio at De La Cruz, you have a lot of explaining to do.
So paano natin, Mr. Chair, ima-match sa firearms ng anim?
Bakit? Ako, kahit na hindi ko nakita, sigurado ako pinagpupulot yung empty shell doon ng mga tropa ninyo. Bakit wala nakita yung SOCO, kahit isa man lang? So kung pinagpupulot ang mga empty shell, meron kayong intensyon na itago ang katotohanan. Ayaw niyong malaman na kung sinong nagpapaputok. Dahil tinago niyo mga ebidensya, tinanggal doon sa crime scene. Ang daming putok na narinig mo, di ba? Marami ka narinig na putok? Marami ka narinig na putok?
Yes po. Yes.
So ilang rounds, estimate mo?
Doon po sa lima po, except po kay Sergeant Maliban, tag-iisa lang po, Your Honor.
Tag-iisa.
Opo.
Tag-iisang round.
Tag-iisang putok po.
Isang putok.
Opo.
Si Maliban, ilan?
Mga tatlo hanggang apat po.
3 hanggang 4. Nakita mo?
Yes po.
So saan siya nagpapaputok?
Sa tubig po.
Tubig.
Ilog sa ilog po.
Mr.
Alam mo, yeah, dali lang.
Chair.
Captain Arabejo, may interest ka ba na masolve yung kaso na ito?
Yes, sir. Yes, Your Honor.
O bakit hindi mo pinaparapin test?
Sir, considering na yung mga suspects po natin ay umamin po in several instances sa aming opisina, sa harapan ng aming COP and other PCOs, sila po ay umamin.
Aside from that, alam na natin, umamin. Oh, aside from that, di ba mas makabuild ka ng stronger case kapag meron pang, aside from the testimonial evidence, meron ka pang scientific evidence para madiin sila. Oh, bakit hindi mo? No, Ang testimonial evidence, pwede yang ma-recant, di ba? Pwede yang mabago. Pero ang scientific evidence is the solid, the best evidence that we can provide to the court. Bakit hindi mo ginawa?
Your Honor, that is why we subject the firearms of the suspects for ballistic examination.
Yan nga, ballistic lang, hanggang ballistic. Yung paraffin, hindi nyo ginawa. Kasi nakikita dito eh, yung pagkabias natin, yung patay, pinarapin test. Tapos yung mga pulis na nagpaputok, hindi pinaparapin test. Di ba? Nakikita nyo? Oh, may intention ka ba na itatago yung katotohanan?
Saka Mr.
Ah?
Wala po kami intention, Your Honor.
Kasi kung may intention ka, anong klaseng investigador ka? Kung pagtakpan mo yung katotohanan, hindi po pwede yun.
Your Honor, the absence of paraffin test cannot nullify the positive.
Alam natin yan, alam natin yan, hindi yan siya conclusive, di ba? Hindi conclusive, but it helps. It helps. It helps. Malaking tulong yan sa investigation na ginagawa. Di ba? Oh, hindi conclusive. Porque hindi conclusive. Ayaw na yung gawin ng protocol. Ginawa niyo sa patay, hindi man kaya conclusive yon. Oh, hindi conclusive evidence, pero ginawa niyo sa patay. Para meron kayong pagdipinsa na kung nagpositive yung patay, nagpositive ba ang patay?
Sir, based on the scientific report, sir, negative po.
O hindi nagpositive. Yung nga, hindi nyo ginawa sa mga suspect. Napaka-unfair ninyo. Ikaw, investigador ka, dinirect mo yung, nirequest mo yung SOCO na iparapin test yung patay. Tapos, ito mga suspect na nagpaputok, na bumaril, ay hindi ninyo pinaparapin test.
Your Honor, we did not request the paraffin test of the victim, Your Honor.
Mr. Chair.
Sino ang nagpaparapin test sa victim?
Your Honor, the SOCO themselves, Your Honor.
As a matter of protocol.
Yes, Your Honor, sa matter of protocol po.
O hindi mo ginawa rin as a matter of protocol itong apat na nagpaputok o yung anim na nagpaputok. Parapin test nyo.
Actually, Your Honor, yung aming desk officer, nung pinareceive yung mga baril sa opisina po namin sa Caloocan, nag-ask po ng question dun sa nagpa-deliver kung ito lang ba ang papa-receive ninyo. Yun po ang pagkakaalam ko.
Mr. Chair.
Sige, go ahead, Senator Risa.
Mr. Chair, so Police Captain Tepache, di ba kung may ballistics investigation, pero merong ding paraffin test, di ba mas magiging airtight yung kaso kung ganon kesa kung ballistics investigation lamang?
Yes, ma'am.
So kung
Opo, mas maganda po, ma'am, kung may baril po, kung may involved naman na tao, ma'am, automatic, ma'am, talaga. Ipaparaffin po yun.
para ma-match kaninong firearm ang kaninong mag-test ng positive sa paraffin test.
Yes, ma'am. Yes, ma'am. Opo, ma'am.
So kung ganon, Mr. Chair, bakit hindi nga po ginawa ni na Police Captain Arabejo? Di ba mas gusto natin mas malakas kaysa mas mahina ang kaso natin?
Arabejo, is that your discretion not to subject them to paraffin test or Umayaw sila. Klaruhin natin.
Your Honor, that was based on our sound judgment and in good faith. Considering that the direct testimony of the eyewitnesses is sufficient to establish the guilt of these six suspects, Your Honor.
Sorry, Mr.
Mr. Chair, tayo,
Chair, excuse me po, sorry.
Okay,
Okay.
last point lang.
Senator,
Last point lang dito kay Mr.
yes.
Arabejo. Hindi, lahat tayong nagtatrabaho sa gobyerno, gusto nating mag-presume ng regularity, good faith. Pero sa sitwasyong ito, isa po ito sa maraming punto na parang hindi po talaga sound judgment, Mr. Chair. Salamat, Mr.
Yes,
Mr.
Chair.
Chair,
thank you, Senator Risa. Go ahead.
nakakapikon itong si Captain Arabejo eh. Sarap ipakulong sa baba eh. Now, sabi nung si Captain Boy A. Tepase, protocol na iparaffin test victim and mga police involved sa shooting. And ikaw, sinasabi mo, sound judgment na hindi na kailangan base sa testimony ng mga witness. You don't deserve to be a policeman. You really don't. Ikaw yung nakakatakot na maging pulis. Ikaw yung mga tipong pagdating sa kalye, dapat katakutan. Sabi mo sa akin saan ka gumagala-gala para sa mga araw na yon, iiwasan kita dahil natatakot na ako sa'yo. Dahil nakakatakot. Sa pagmumukha mo palang, pangising-ngisi ka. Ngiting aso to eh, Mr. Chair. Kanina pangiting aso siya. Lahat dito nakayuko. Kita mo seryoso. Itong hinayupak na to, tingnan mo yung mukha niya, ngiting aso. Parang pinagtatawa na lang tayo. Look at the face of this stupid policeman. Pasintabi sa mga policeman na nandito, I respect you all, especially Colonel, Lieutenant General Colonel Rodel Sermonia, and I respect this gentleman who's been a friend of mine for so many years. But this guy, I don't have a tiny respect. Kanina pa tayo nagagalit dito, pangising-ising aso siya. And he's stating na sound judgment daw yon base sa mga witnesses na nagsasabing nagpaputok yung mga pulis kaya hindi na iparaffin test at mismo kinukontra ng kanyang chief of police ng Navotas. And mismo sinasabi nitong si Captain Tepase ng SOCO protocol. So sinong tama sa inyo? Ikaw o si Captain Tepase? O si Colonel Umipig? Silang dalawa versus you. Sinong tama sa inyong tatlo? Yung dalawa versus ikaw. Sino sa tingin mo? Huwag kang ngising-ngisi.